So it's very concerning and it's happening, happening in our schools. Kaya may hearing tayo tomorrow to know what government should do and what government is doing and what our schools and principals and parents are doing as well.
Nababahala si Senador Sherwin Gatchalian sa patuloy na pagdami ng mga kaso ng pambubuli sa pagitan ng mga estudyante na nangyayari sa loob pa mismo ng mga paaralan. Bagamat mayroon naman anyang mga guidance counselor na maaaring puntahan ng mga bata kung sila ay may problema at mga bagong batas kaugnay ng mental health at well-being sa mga paaralan. Aminado ang senador na may kakulangan pa rin para sa mga hakbang na ito. Kaya naman magsasagawa ng pagdinig ang senador na siya ring chairperson ng Senate Committee on Basic Education upang alamin kung naipatutupad ba ang mga pulisiyang ito.
Ang focus namin is policy, not so much on the individual incidents, but the policy. Uh, ano bang policy ng school in terms of prevention nitong bullying? And we also need to understand why bullying is happening, no, rampantly in our country. Uh, tsaka nagiging mas violent ngayon ng bullying eh. Um, hindi lang binubully, binivideo, i-upload the video, pinapahiya pa yung bata kasi pag in-upload yung video.
Paliwanag pa ni Senador Gatchalian, pinag-aaralan din ng komite ang pananagutan ng mga paaralan at magulang sa ilang insidente ng pangbubuli. Kabilang na dito kung mapatutunayang walang ginagawa ang mga paaralan upang tugunan ang problemang ito sa mga eskwelahan. Upang maiwasan ang mga insidente ng pambubuli, partikular na sa loob ng mga silid-aralan, ilang hakbang ang tinitingnan ng Senate Committee on Basic Education na maaaring ipatupad sa mga paaralan.
In some schools, meron silang C C T V, very, but very selective lang, no? At depende rin sa L G U. But that's also a very good idea. Uh, in fact, may nakuha kaming mga suggestion na talagang dapat ng pondohan rin yung C C T V sa schools. Yeah. So meron kaming makuhang mga ganun na petition kasi deterrent rin siya, eh, no? So we're, we're, ano, we're studying that angle as well.
Bukas na isasagawa ang pagdinig ng Senado kaugnay ng bullying cases sa pagitan ng mga mag-aaral. Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, pinag-iisipan pa nila kung iimbitahan nila dito ang ilang estudyante at magulang. Ngunit mas tiyak anya na padadaluhin dito ang mga pamunuan ng mga paaralan at kaukulang ahensya, partikular na ang Department of Education. Asher Cadapan Junior, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.